Magandang gabi mga tao! Dito ako sa inyong harapan si Paul kasama ang cast ng Mithi Isang Musikal! Ngayong gabi, ating itetest natin sila kung gaano sila kagaling, katalino at kahusay upang malaman kung anong uri sila ng panaginip sa pamamagitan ng isang
Musikal!
Isang quiz. Sa pamamagitan ng isang quiz. Ayan. Let's start the question. So question number one. Kung character ka sa panaginip, ano ang entrance mo? A. Biglang sumulpot habang kumakain ng fishball. Laughs. B. May dramatic spotlight ba at background music na pang M M K. C. Nagising ka, pero nasa ibang panaginip ka pa rin. O A. Letter D. Teleport na parang anime character with cool effects. Yeah.
Anong letter yun?
R D. Dahan-dahan kang gumapang mula sa dilim, may creepy sound effects. So ano yung sagot niyo? Go.
Anong letter po?
Anong ano to? E.
E.
Dahan-dahan kang gumapang mula sa dilim. So very ano ka sa dako.
Yes. Yes.
Yes.
O si Casey.
Ang sagot ko ay letter B.
Letter B, siya ay dramatic spotlight.
May dramatic keme. Yeah.
<laughs> Dramatic ka kasi.
Dramatic spotlight.
O si Elijah. Letter B din, dramatic din si ano, Elijah.
Ay, hindi. Ibahin ko na yung isa.
With the M M K and the Magpakailanman.
Yeah. So si Sheila.
Ako ay D.
Si Sheila ay nag-teleport na parang anime.
Oo, dahil ba?
At si Ma'am Alina, letter B.
Chance pero E.
May dramatic ano din. Ay, mga dramatic pala kayo.
Yes. Si anime.
Next question.
Tama na muna ako.
Hmm. Kapag stressed ka, ano ang default mong reaction?
Okay. Okay.
Pag ano, yung automatic na reaction mo lang. Okay, letter A. Tinatago ko lang, parang wala, pero kinakain na ako ng loob ko. Ganun.
Kainin mo ako ng
Hindi ganyan. Letter B.
Mali!
Gagawa ako ng plan para makontrol ang sitwasyon. Planner. Ganun. Sa letter C. Nai-stuck ako. Parang paikot-ikot lang sa isip ko. Ganun. Ang arte niya.
Talaga naman.
Letter D. Maglalabas ako ng emosyon. Iiyak, magrarat, magsusulat. Ganon. Or letter, letter E, chill lang, bahala na bukas. Seryoso sila masyado sa mga questions.
Yes.
So, what's your answer? Your answer is James I D. Maglalabas ng emosyon.
Yes.
Oh my God.
Ano kasi ako emotional?
No.
Hello!
Ah, si Casey?
Letter E, sa kuko ng agila.
Chill lang. Chill ka lang. Chill lang.
Chill lang. Chill lang ako dito.
Bahala na bukas.
Ano? Nasaan ka na?
Ano, babad na babad na ako dito, oh.
Ah, si ano, si Elijah. Letter B, gagawa ng plan. Ah, wow. Planner. Si ano, si Sheila. Letter E, chill lang din.
Chill lang din.
Chill lang.
Chill lang din.
Yes, chill.
Tapos si Mama Niha ay, letter A, tinatago ko lang.
Hey.
Ay.
Pero deep inside,
Oo. Stress na stress na siya.
Feel ko
Ganon.
yeah.
sasabog na yan.
Salamat po.
Question number three. Ah, ito na. Anong klase ng panaginip ang pinakakilala mo sa sarili mo? Letter A.
Sa kuko na ay.
Yung nakakalito, parang gising pero panaginip pa rin.
Ha?
O A.
Cheche!
Letter B. Yung simple at ordinary lang na panaginip.
Ay, I'm boring.
Yeah. Letter C.
Okay.
Letter C, yung sobrang real. Ramdam hanggang paggising. Ganon, na panaginip. Letter D, yung nakakatakot, parang pilit akong ikinukulong. Ay, <laughs> O A C.
Ako ng agila.
Or letter E, yung kaya kong i-control, uh, baguhin yung takbo. So, anong panaginip yung pinaka-familiar kayo? So, si James ay yung nakakatakot.
Yes.
So, ano ka usually binabangungot ka?
Kasi nakaka...
Oo, lagi ako na sleep paralysis. Tapos nakita ko si mama nandun ko na, ah!
Lo, parang, oh my God.
Si Casey, si Casey ay
Sobra naman, Cheche.
Ako ay C.
letter C, yung sobrang real.
Solo M. Yes.
Yung sobrang real.
Hindi yun.
Sobrang real, ramdam hanggang pagising. Ayan. So, si Elijah naman ay letter D.
Top na siya, top. Nasa top na siya.
Sobrang ano din, sobrang nakakatakot din ng mga dreams mo. Bakit? Ano mga problema niyo sa buhay? So, si Sheila, letter E, kayang i-control.
Ay,
Hi!
Oo, oh, di ko na doon naputol yung panaginip ko.
Remote control.
Oh my God, hindi, ibalik natin yan.
Wow!
Kaya niyo, ito niyo, ibalik, ibalik yan.
Controller, controller, controller.
Salamat.
So, si Mama Niha ay letter B, yung simple at ordinary lang. It's a simple girl.
Yes.
With a simple life,
Yes.
<laughs> Perfect smile.
with a perfect body and a perfect...
Mali!
Okay, next question. Question number four. Ano ang pinakamalalim mong takot? A. Hindi ko hawak ang sarili kong choices. B. Walang stability. Mawala ang normal na buhay. Letter C. Na maulit lang ng paulit-ulit ang parehong pagkakamali. Ala, sorry. Letter D. Maiwan o mawala ng taong mahalaga.
Oh,
Or letter E. Na kahit anong gawin ko, hindi ako makalaya sa sarili kong bigat.
Bi- sarili kong?
Bigat.
Ah, mabigat talaga. Mabigat, oo.
Okay, one, two, three, go answer!
Si James ay D, maiwan o mawala ng halaga. Aww.
Ayan! Ta ma napaiwan na halaga?
Na, na.
Maiwan o mawala ng taong mahalaga. Oh, si Casey.
I love my
Sige, huwag ka na humiyak.
C. C, na maulit lang ng paulit-ulit.
Sharon San.
<laughs> Ang pare-parehong pagkakamali. Oh, si Elijah, si Elijah, E. Kahit anong gawin mo, hindi ka, uh, yung sariling bigat. Mm.
Bigat ka? Mabigat ka.
Award.
Salamat.
Oh, si Sheila.
Over na.
Ako ay dito.
Letter D, maiwan. Ayaw niya maiwan.
Ayoko. Mm.
Wala, wala, wala. So, si Ma'am Aniha naman ay letter E.
Yabo.
Pareha sila.
Bigat.
Diga. Ala.
Letter E, Ed Caluag.
Question number five, yan. Kung cameo ka sa sarili mong panaginip, ano ang role mo? Letter A, mysterious figure na nakamasid lang sa dilim, naghihintay ng twist.
Wow, parang scary.
Letter B, bida sa isang dramatic love story na puno ng iyakan. Letter C, paulit-ulit na lumalabas sa iba't ibang role, parang glitch. Letter D, mastermind ng buong eksena, parang director ng panaginip. Or letter E, background, extra na lang, chill, kumakain ng kwek-kwek.
Ay, gusto ko. Gusto ko yung kwek-kwek.
Answer is,
E, kumakain ng kwek-kwek, si James.
Eh, oo.
Si Casey.
Pwede hindi kwek-kwek ang kainin.
ako ay broken.
Hindi mali!
Oh, si Casey ay glitch, yung paulit-ulit. Ay, iba-ibang role ang gusto mo. Ala. Si ano, si Elijah ay, si Dan, paulit-ulit, iba-ibang role, si glitch. Yan, si Kwek-Kwek din si Sheila. So gusto mo kumakain ka na ng kwek. At si Ma'am Aniha.
Quick, quick. Sino sa'yo kumakain?
Kaya, kaya, mabigat.
Mabigat.
Ayan. Question number six. Paano ka nag-handle ng bigat ng emosyon? Letter A. Sinusubukan kong ayusin at i-analyze lahat. Letter B. Pinipilit kong pansinin. Huwag lang lumala. Ganon. Letter C. Hinahayaan kong sumabog kahit masakit. Letter D. Inaaliw ko ang sarili sa simpleng bagay. Letter E. Na-stuck ako, iniisip ko ng paulit-ulit. James, si James, ang sagot niya ay
Got it now.
D.
D. Ini- inaaliw ang sarili. So, yun.
Letter D.
Letter D, inaaliw mo lang din.
Kayang iwan ka.
Inaaliw lang din ni Casey ang sarili niya. So, si Elijah, A.
A. Ano ba yan?
Sinusubukan niyang ayusin.
Siguro magkapatid kami.
<laughs> Letter D, si Sheila, inaaliw lang din ang sarili.
D.
May kayo Ma'am Aniha.
Hello, pare-parehas tayo.
Baka ganito.
Tapos si Ma'am Aniha, A din. Question number seven. Kung gagawin kang kanta ng subconscious mo, anong tunog ka?
Salamat.
Letter A, electronic beat na malinaw at precise.
Ah.
Letter B, lo-fi, loop na parang hindi matapos-tapos. Chill lang. Letter C, power ballad na puno ng emosyon. Letter D, relaxed acoustic, simpleng melody lang. Or letter E, dark, hunting, hunting track na parang bumabalik ang alaala.
Ano mga bumabalik?
Ayun.
Huwag nang babalik.
And my answer is...
Oh, your answer is...
Ikaw naman muna.
Ah, sige, may iba naman tayo. Kay Ma'am Aniha tayo. So, ay letter C, power ballad.
Ah, sample.
Siyempre naman.
Sample.
Si Ma'am Aniha pa ba?
Huwag na.
Baka na makanig sila ng sample ng isang...
Wow!
Go, ma'am. Isang, isang, ano lang, isang run. One, isang run.
Anong ano?
Sa labas, ma'am. Run, run.
Teka, wait. Si Sheila na, si Sheila. Sheila kakanta para sa akin.
Huwag, mama naman. Hindi.
Ah, sige.
Parang mali yan.
Ah, sagot na lang ni...
Dahil ang sagot ko ay...
D.
At magbabalik ang! Hindi pa naman.
Relax acoustic si Sheila.
Ah, go, sample.
Yes. Hindi muna, ate.
Sa si Elijah ay... C, power ballad din. Gaya-gaya magkapatid na to. Okay, si, uh, si Casey naman ay...
Kapatid nga sila.
C.
Ah!
Do you want a sample, guys?
Power! Yes!
Please?
One, two, three, go! Ay, C. Ah, puro kay power ballad. Ikaw lang si ano?
Ako lang pag si acoustic and then salamat sa Diyos.
Acoustic. Ayan. Okay, next natin. Next.
Makunat kasi siya.
Last question!
Sagot?
Ano ang personal mong mithi?
Sakto kasi.
A. Puno ng damdamin at connection. Letter B. Kalinawan mula sa pag, mga paulit-ulit na tanong. Letter C. Kalayaan at kapangyarihang pumili. Letter C, <laughs> letter D. Payapa at steady na buhay. Or letter E. Maging malaya mula sa mga bagay na kinakatakutan kong aminin. So, mauna uli natin si Ma'am Aniha naman. Letter D. Payapa at steady na buhay.
Yes. Siyempre, pag tumatanda ka na.
Ayun lang.
Yeah, adulting.
Si!
Age reveal!
Talaga, tama ka dyan.
Adulting.
Age reveal!
Ah, sixteen.
sixteen. Si Sheila, si Sheila.
Hindi din.
D. Payapa at steady na buhay.
Sabi sa'yo, Matanda na kasi.
Sabay pag tumatanda na kasi.
Aging pala to.
Ah, uh, si Elijah, ah, matanda ka na din. <laughs> Si Elijah ay payapa at steady na buhay din. So, si Casey naman,
Ay payapa at
magaling, ay magaling, maging, <laughs> maging malaya mula sa mga bagay na kinakatakutan mong aminin. Wow. Si James naman ay, letter D, payapa at steady na buhay din.
kasi oh.
Yes. So, ayan. So, next na natin. So, palakpakan natin silang lahat.
Yay!
Malalaman na natin ang kanilang kasagutan.
Salamat naman sa'yo.
Si Nelars.
So, pakita ko lang. Ah, may pictures na. Ah, pakita ko lang po sa ano.
Ay, wow! Cute!
So, meron pala siya. Na-zoom, i-zoom in. Ah. Tada! So, dun sa quiz, ako si Ri. So, ako ang false awakening dun sa ginawa kong quiz na yun.
Ay, guys. Wow!
So, ngayon, malalaman natin yung kanilang sagot sa pamamagitan ng ating production team.
Ay, hindi kami
Oh, naka-assign po kasi yung ibang production team para sa mga sagot nila. So, unahin natin si... Ano, namili siya. <laughs> Sige, unahin natin kung ano bang panaginip si Ma'am Aniha. So, si Ma'am Aniha ay... Sino siya?
Si Hira.
Wow!
So, si Mama Niha ay isang ordinary dream.
Ordinary dream.
Wow! Next natin! Next natin ay si, si Sheila. So, si Sheila, anong uri ng panaginip si Sheila?
Sino si
Ano siya?
Si Hira.
Si Hira din! Isa rin siyang ordinary dream.
Ordinary din.
Boring pala ha? Boring pala na. Boring.
Boring pala naman ikaw.
Salamat naman.
Serious. Oh, next natin si... Ah, sige, si ano muna, si Casey.
Aga.
Si Casey. Anong uri ng panaginip si Casey?
Yaman. Siya ay Vivid Dream.
Sino? Si Bibi.
Salamat, Cheche!
Si Yama siya, si Yama.
Maraming salamat!
Yamashita Treasure.
Ah, next natin ay si James. Si James naman ay siya ang panaginip na
Let's go.
Si Hira.
si Hira.
Ordinary ka din, Cheche!
Ordinary, ordinary dream lang din si ano, si Yes.
Puro Hira.
Si ate po.
Si ako ay, hindi, napakita ko na ako, sir. Sa huli natin ay si Elijah.
Hira din.
Hira din yan, feeling naman.
Pero feeling niya din ah. So si Elijah ay
Yama!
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 Salamat. Salamat naman sa'yo.
Salamat! So ikaw naman si Yama, Vivid Dream. So palakpakan natin silang lahat.
Ay, walang ano.
Walang, wala na.
Narito na ang pagsikat ng araw. Malapit na na, ito matanaw. Pinaka hinihintay ng lahat. Magwawagi ang tunay at nararapat.
Jingay! Gusto niyo marinig ang full version?
Abangan ngayong Setyembre! Mithi Isang Musikal! Kita-kits sa mga tulugan!